Sabi sa akin, can you speak in English? Napa-English tuloy tayo ng ano eh. Baluktot eh. Good afternoon, sir. Sir Chandra. Sir, I don't know which one is yours.
The big one.
You choose, sir.
Yeah, I will choose.
Okay. The sender told me that that one is the last drop off.
This is the last dot.
But that was the first drop off.
Mekas mekas niya na yan. Mekas mekas. Oh.
I'll take a picture, sir.
Chandra Anara?
Napalaban na naman tayo sa English. May upak. Parma, kebab, falafel, manakish, hummus, with Cefalis best rice toppings. Kanina, customer ko din, mga ano din yun. Hindi ko alam kung Arabo o Indiano. At ayun na. Online na naman si Kuya Kelvin. Good morning po sa lahat ng ating mga tagapanood. So, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, subscribe na po sa channel natin. At sa mga datihan nating subscribers, good morning po sa inyo lahat. So, subscribers man o non-subscribers, good morning po sa lahat. What a blessed morning kasi medyo clear sky na oh. Hindi kagaya nung kahapon, saka nung mga nakaraang araw. Basta after nung November 2, yung bagyo. So ayun guys, ito, nakapag-vlog na naman ako kasi wala nang bagyo. Hindi makapag-vlog nung mga nakaraang araw guys kasi bawal mabasa tong camera natin eh. So ayun guys, samahan niyo ako sa biyahe ko ngayong araw. November 5, Wednesday. So walang game plan. At sigurado walang single book. Kahit siguro masamahan natin na isa para kahit pa naka-double book naman, masulit natin yung biyahe. Okay? So ngayon, kung ano bigay na biyahe ni Lord, yun yung ibabiyahe natin, okay? So abang-abang na lang mga boss sa upcoming booking natin. Wala pa ang booking eh, kakapagas ko lang eh. Tapos sabay intro, okay? Peace! Okay na mga boss. Buhay naman ang booking. Caloocan North, papuntang Makati. Captain M. Reyes, documents. Priority ito pero sabayan natin. Update, update mga boss sa susunod na booking. Peace! Pangalawang item natin. Dito na ako sa Diliman nakakuha. Diliman to Makati. Ito yung pamasahe niya oh. 186. Tapos yung sa Caloocan North pa Makati, 248. Ginawa ng 250. So dalawa na to mga boss. Pangatlong item, papunta ng Pasay. So mahuhuli to kasi Pasay to eh. Unahin natin yung mga Makati. Baka diretso ko na to boss.
Tatlo na to, pwede na. Hindi na lugi yung point A to point B natin na ano, ruta, no? So update update mga boss. Makati to, Makati. Peace! First item mga boss, drop off dito na. Okay na, ayan na. Jupiter. Okay. Next drop off natin ay Captain M. Reyes. 13 minutes. 4 kilometer. Okay, update update mga boss. Second drop off. <laughs> Second drop off mga boss. Ayun na. Okay na. Dito sa Captain M. Reyes. Okay. Mamaya natin complete yan. Paparit tayo eh. Next drop off. Pasay. 6 minutes. 1 kilometer. Picture ko lang, sir.
120.
Opo. Alright. Okay na, boss.
Thank you po.
Thank you po. Third item mga boss. Drop off na. Pasay. Last na natin to. So syempre after nito, hanap ulit tayo. Padiliman. Wala nang ano-ano to. Rat-ratin na natin to. Para makarami. Okay? Update update mga boss. Okay na mga boss. May na-pick up na tayo. Pasay papunta Makati. So malapitan lang to mga boss. Isa lang to. Walang double book. Okay, update update boss sa pick up. Item pick up na. Proceed to drop off. So, Beyblade. Maliit lang. Diyan lang to sa may ano, Chino Roces Extension. Isa lang to mga boss. Okay na mga boss. Item drop off na dito lang sa may DMCI, Chino Roces Extension. Okay? Oh, next kagad. Hanap tayo kagad na booking. Update natin oh. Nakakuha na akong booking, dalawa to. Makati to Makati 104, saka Makati, saka tatlong drop off 176. Bali 276 lahat to. Una ko na pick up to yung pagkain. Next natin yung documents. So dito sa multiple drop off, hindi pa alam kung sino magbabayad delivery fee eh. Napalaban tayo sa English dun kasi Arabo. Sabi sa akin, can you speak in English? Hindi ako prepared mga boss eh. Napa-English tuloy tayo ng ano eh. Baluktot eh. Next pick up natin to, documents, Makati to Makati. Pick upin ko muna mga boss. Item pick up na, documents. Update update sa mga drop off, dami nito. 1, 2, 4 na drop off. Kala mo naka ano, multiple booking eh no.
Ito na ako daw.
Good afternoon, sir. Sir Chandra. Sir, I don't know which one is yours.
The big one.
You choose, sir.
Yeah, we choose.
Okay. The sender told me that that one is the last drop off.
This is the last door.
<laughs> But that was the first drop off.
It's okay.
176. I'll take a picture, sir.
Another
Napalaban na naman tayo sa English. May upak. Second drop off. 11 minutes, 2.9 kilometer. Sir, thank you, sir. Okay na mga boss, second drop off. After nito, last drop off na. Swelig, Makati. Okay na mga boss, final drop off dito sa Swelig. Okay na, nakapagparis na tayo kay ma'am. Close na yan. Paano mga boss, update, update. Hanap ulit booking. Peace, parang ulan, no? Kuha na tayo. Papunta to na. Galing dito sa Makati, papunta ng St. Luke's Medical Center. Paano boss? Update, update na lang pagka nahanapan natin ang kasabay. Hanapan natin to kasabay. Medyo malayo. Update ko kayo mga boss ha. Hello mga boss, update. Ayun, may nakuha na tayo isa. Papunta rin to ng Kalusugan. Second item, pick up na. Ang laki. Ito oh. Ballpen. Mukhang mahal to. Boxer. So, iningatan ko, nilagay ko na sa bag ko. Kasi, mukhang mamahalin eh. Nakakita ko ng ganito nun sa SM, mga Parker na brand. Anyway, okay na mga boss. Pick up na yung second ano natin. Second booking. Tapos, habang nag-aantay ako doon, may nakuha ako. So, Nara Building. Pasong Tamo Extension papunta ng Banawe. Update, update mga boss sa pangatlong pick up. Makati papuntang Siena. Hello mga boss. Update. Okay na, drop na yung ano. Drop na yung parcel. Ayos mo, makawak ng dalawang box. First drop off dito, St. Luke's Medical. Next drop off, 2 kilometer. 6K, no?
26K.
26K.
Oo.
Kaya ang tagal niyang hinanap at inantay.
Oo. Hindi, tsaka ano daw niya yun, may sentimental value sa kanya.
Thank you po. For 26K.
Grabe. Kaya sinafety ko na eh. Talagang iningatan ko na eh. Ramdam ko mahal eh. Next drop off natin, Siena. Blueprint, ma'am. Ito po. Picture ko lang, ma'am. Thank you po. Hello mga boss. Update, update. Time check, 5:01 PM. So ito yung dala natin. Santa Mesa Heights, Santa Mesa Heights. Tatlong Santa Mesa Heights, tatlong Santa Mesa Heights. Puro papunta Makati yan. Isang 184, isang 136, isang 248. Hindi ko na ito masasabayan kasi pagkain, no. Nagmamadali. Okay guys, proceed na tayo sa deliver. Tatlo naman na to eh. Okay na mga boss, item drop off na, pagkain. Second drop off dito sa may One Ayala. Mga boss, next drop off natin, last drop off final dito sa Makati. Okay na mga boss, item drop off na. Number 2281. Ito. Drop off 184. Update update ko kayo mga boss pagka may nakuha na tayo pabalik. Pauwi Bulacan. Peace. Makati papuntang Socorro, 122. Ayun mga boss, unang pick up natin pa uwi. Pick up, pick up muna mga boss. Mga boss, item pick up. Tapos habang papunta ako, may nakuha na rin ako wallet ito. Makati to Diliman. So dalawa na to mga boss. Update na update. Pangalawang pick up, update ko kayo. Pangalawang item mga boss. Papunta na sana ako doon sa pangalawang booking, biglang may lumabas. Ito, nadamay pa to, pangatlo. Bali ito yung magiging pangatlo. Pero pangalawa ko na pick up. Update, update mga boss. Meron pa ako na pick up dito, pangalawa. Bali may lumabas kasi na booking eh. Eh, sakto din naman. Kaya kinuha ko na. Kalapit lang kasi to. Okay na, na-pick up ko na. Bali, papunta na ako doon sa pangatlong booking.
Kuya John Kev.
Apo. Thank you po. Okay na mga boss. Picture, picture. Pangatlong pick up papuntang Diliman. So okay na tong mga pick up natin. Puro pa Diliman to, tatlo. Okay. Tara, biyahe na tayo. Good evening po, Lalamove. Ko lang sir.
Saglit, sige, picture muna, kuha muna ako porma.
Ah, sige po. Thank you sir.
Thank you, thank you.
Okay na po ba yun?
Apo, picture lang ko lang te.
Thank you po. Next drop off natin. 12 minutes away. Pero okay lang kahit 4 kilometers kasi doon na rin ang ruta natin pa uwi. Pangatlong drop off mga boss. Update ko kayo mamaya. Okay na mga boss. Drop na natin yung pangatlong drop off. Antay lang tayo ng bayad. Okay na mga boss. Success na ang delivery natin. Okay mga boss. So compute na natin kinita natin ngayong araw, no. Ito yung kinita natin, no. Ito mga boss. So naka 15 booking tayo. Ayan, no. Kita ba mga boss? Naka 15 booking tayo. Tapos naka 1867.60 tayo. So yun yung biyahe natin sa 12 hours. Overall ang biyahe natin, matumal nung ano, yung palabas ako ng Bulacan papunta ng Maynila. Parang hindi ko gusto yung naging biyahe ko nung umaga, no? Sa totoo lang kasi, although priority naman yun, Caloocan North to Makati, pero yung kasunod, hindi ko siya nasundan ng ano eh. Hindi kagaya nung mga last na biyahe ko mga boss. May naka-priority ako na San Jose del Monte, Bulacan to Makati. Tapos nasamahan ko pa ng ano, tatlong Diliman yun. So apat pa Makati. So ang nasama ko lang yata dalawa. Yung isa Diliman, yung isa sa may ano pa, pa San Juan na. And Domingo ba yun? So ang layo ng mga pagitan ng pick up. Pero wala tayong cancel ngayon, walang pasaway na booking ngayon. Ayun. Paano? Hanggang sa muling vlog natin, muling biyahe sa Lalamove. Kita-kits ulit tayo mga bossing ha. Ride safe lang, take it easy lang. Yo, yo, yo! Mga boss, kita-kits tayo ulit sa susunod na vlog ni Kuya Kelvin. God bless sa ating lahat. Yung iba siguro mga nakakain na. Ano kayang niluto ni Mrs.? Okay mga boss, ride safe lang lagi sa mga nagda-drive. Habaan ng pasensya. Relax lang. Okay? Kung ano ibigay na biyahe ni Lord, yun ang ibabiyahe natin. Yun ang babakbakin natin. Okay? Peace! See you! Maalala ko pala yung mga gusto magpa-shoutout sa next vlog natin mga boss. Mga gusto magpa-shoutout, comment down below lang, comment down below lang sa comment section ng video ng vlog natin ngayon, okay? Okay lang mga boss. Pinahabol ko lang. Peace! Woohoo!